Yung nanalong kandidato naman doon sa bahagi ng Benguet Province, gumamit ng kakaibang paraan ng pasasalamat sa publiko. Ano kaya ito? Mula sa iFM Baguio, may detalye, Idol Noli Kristian Salio. Noli.
Umani ng atensyon at papuri mula sa publiko ang bagong halal na board member ng Benguet na si Manny Fermin dahil sa kakaiba nitong pamamaraan ng pasasalamat matapos ang kanyang pagkapanalo sa 2025 midterm elections. Sa isang social media post, makikita si Fermin na nakatayo sa gilid ng kalsada habang hawak ang karatulang naglalaman ng kanyang mensahe ng pasasalamat. Nakasabit ito sa kanyang leeg at ipinapakita sa mga dumaraang motorista at pedestrian. Si Fermin ang pumangatlo sa mga nanalong board member sa District 2 ng Benguet matapos makakuha ng kabuuang boto na 63,000. Matatandaang ginamit din niya ang kaparehong estilo noong panahon ng kampanya kung saan siya ay naglalakad sa iba't ibang bahagi ng Benguet habang may dalang karatula na humihiling ng suporta mula sa publiko. Patuloy ang pagpapahayag ng suporta at papuri ng mga residente sa kanyang pagiging mapagkumbaba at malapit sa taong bayan. Nagbabalita mula iFM Baguio, ito si Idol Noli Kristian Salio, TatakRMN.